Hi guys, good morning. It's uh, July twenty-six, two thousand twenty-four. Atin pong uh, titingnan po ang ating mga seminarista dahil wala pong pasok ngayong araw na ito. Na-declared po ang Metro Manila na walang pasok. Kaya natin at mapapansin natin ang ating mga seminarista magmanual nila. Pinangunahan po ng ating kuya ng bayan. <laughs> Kuya Jerry, oh, Jake, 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 <laughs> from uh, Saudi, Southern Leyte. Ayan. Dito po tayo sa Recreation Hall po natin ng Barnabite Fathers. At siyempre, ang ating mga baguhang mga seminarista, ayan po, si Ace Guzman at si Alan. Ayan. Oh, oh grabe. <laughs> Very smiling. <laughs> Si Ace naman napaka, ano to eh, napaka, tawag to, tahimik. Ah, dito naman na side, nagbaybahayan po sila eh. <laughs> Ito naman dito sa side, ang gagawin po nila ay ah, mag-cover sa sa bintana dahil uh, under renovation pa rin ang ating seminaryo. Kasama si Jaden, ang pinakatahimik ng ano, Kauswagan. Lucky. Ah, grabe talaga si Lucky, oh. Lucky talagang, I love you, ma Lucky. Namimiss na kita from your mama. <laughs> Pinangunahan po ni ating seminarista na si uh, si Matos. Siyempre, from Siargao. Oh, oh, pak. Ang heartthrob ng Siargao. So, ito po yung recreation, ah, recreation na manual po nilang araw dahil walang pasok. So, kaya uh, division of labor sila. Dito sila sa bintana. Titingnan po natin sa kabilang buhay. Ah, buhay. <laughs> Bahay. Pak. Siyempre, hindi po wala ang kanilang din. Ang bagong din ng bayan. Huy! <laughs> Ah, Simon A. Sabaw. Bago lang pinagalitan yan. <laughs> Okay. So dito naman sa uh, ating uh, uh, labas guys, uh, may nagmo-mower, nagwawalis. Uh, division of labor tayo para uh, makita natin dito yung mga kasama at mga bagong seminarista na nagtatrabaho. Actually, kaka, ano lang po yung ito ating ano eh, kapaligiran napaka dumi at saka maraming punong uh, uh, mga uh, tawag dito, mga sangang nabali dahil sa Bagyong Carina. Ayan, si Kyle, si Frankie, Henese from Siargao, <laughs> Kyle, at andun po yung taga Maramag. Ayan o, si John Carl. John Carl, okay ka niya? <laughs> Ang kanilang kuya din po na uh, mula po ng uh, Calaanan City ang nagmo-mower, si Kuya Jerry Sumampan.
So kailangan po natin maglinis at linisan itong ating kapaligiran para masaya at maaliwalas ang ating paningin habang tayo ay nasa loob ng seminaryo at sa formation na ito. Kanilang rector guys, oh. Ang kanilang rector. Ayan oh. Nagdadala ng mga damit, gamit at iba pa. Yan oh, tumitingin-tingin. <laughs> So dito tayo sa dorm five guys. Nandito po yung naglilinis ng mga kabataan natin sa mga seminarista. Ayan. May napakagaling naman ni Maki. Oh. Si Maki from Masbate. At siyempre si Kuya Andro, ang kuya niya from Southern Leyte. <laughs> Andro, pupunta dito yung mama mo. Ah, okay. Graduation pala, no? Wow. Ito po yung dorm five sa mga nakakilala at mga naalala po ng ating mga ex-seminarians. Ito ang ating dorms noon. Sa mga naka-doon sa dorm five. Ha? Ito po ang ating mga kwarto hanggang ngayon buhay pa, malinis at matibay sa loob ng kwartong ito, Dorm five sa Clerics Regular of Saint Paul Barnabite Fathers. Yay! <laughs>